Paano makaipon ng mabilis kahit mataas ang bilihin? Mataas man ang bilihin, pero may paraan pa rin. Hindi mo kailangang lumaki agad ang kita mo. Minsan, diskarte lang ang kulang, hindi pera talaga. Kapag sineryoso mo, makakaipon ka ng mabilis. Narito ang mga simpleng hakbang na pwedeng sundan. Kahit mahirap, posible kung may disiplina ka. Tingnan mo kung alin dito ang ginagawa mo na. Baka mas madali pa pala kaysa iniisip mo. one. Gumawa ka ng budget na sinusunod talaga. Alamin kung magkano lang ang pwede mong gastusin. Ilista lahat ng bills, groceries at transport mo. Mas madali kung alam mong may hangganan lahat. two. Magtabi agad ng ipon kahit maliit lang. Unahin ang ipon bago mo galawin ang sweldo. Kahit piso-piso, lalaki rin yan sa tagal. Ang mahalaga, consistent ka sa pagtatabi nito. three. Iwasan ang mga bagay na hindi kailangan. Tanungin ang sarili, kailangan ko ba talaga to? Luho ang kalaban ng mabilis na pag-iipon. Matutong umiwas sa gastos na pang-display lang. four. Magluto sa bahay kaysa bili ng bili. Mas tipid, mas masarap, at mas healthy pa. Magplano ng ulam para sa buong linggo. Makakatipid ka ng malaki sa ganitong paraan. five. Mamili ng maramihan sa mga palengke o wholesale. Mas mura kumpara sa paunti-unting bili araw-araw. Maglista bago mamili para iwas dagdag gastos. At huwag mamimili kapag gutom. Trap yan. six. Ilista mo lahat ng pinagkakagastusan mo ngayon. Kahit piso lang, dapat nakasulat sa listahan. Malalaman mo kung saan ka laging nadudulas. Mas madali mong ma-adjust ang mga gastos mo. seven. Gamitin ang mga discount, promo o cashback app. Hindi ka kuripot, matalino kang mamimili lang. Malaking tipid din yan sa long-term na gastos at pwede mong idagdag sa ipon mo agad. eight. Ibenta mo ang mga gamit na di nagamit. Luma man o bago, may halaga pa rin yan. Sayang kung nakatambak lang sa loob ng bahay. Pwede mo yang gawing dagdag ipon o pambayad utang. nine. Maghanap ng sideline kahit maliit lang kita. Online selling, freelance o simpleng raket lang muna. Lahat ng extra kita, diretso agad sa ipon. Hindi kailangan malaki, basta tuloy-tuloy lang. ten. Iwasan ang utang, lalo na kung hindi kailangan. Interest pa lang, ubos na agad ang sinave mo. Kung pwede namang pagtiisan, huwag ka nang umutang. Mas mapayapa ang isip kapag walang bayarin. eleven. Mag-ipon ng barya sa alkansyang hindi nabubuksan. Lahat ng sukli, diretso sa garapon o kahon. Sa loob ng ilang buwan, aabot din yan. Pampagulat na ipon sa dulo ng taon. twelve. Itala mo ang goal mo para may direksyon ka. Gusto mo ba ng emergency fund o negosyo? Malinaw kang layunin, mas inspired ka. Hindi mo agad susukuan ang pang-iipon mo. Kapag ganito ka mag-budget at magdisiplina, hindi ka basta-basta nauubusan ng pera lagi. Makikita mong unti-unti ay may nabubuong ipon. Kahit mataas ang bilihin, kaya pa ring umusad.
Kung gusto mo talagang makaalis sa kakapusan, simulan mo ngayon ang pagbabago sa disiplina. Hindi mo kailangang maging mayaman agad-agad. Basta matalino ka lang sa bawat sentimo mo. At kapag sineryoso mo ito araw-araw, magugulat ka, may naipon ka na pala.